Eto, si John the Prophet, ayos. Ang may comment naman dito, sabi niya, ang rabies ay nasa ilalaman ng bulsa. Ang doktor kahit English doktor pa rin, puro pang doktor. Pero ang albularyo kapag in English, faith healer, pangalan pa lang, alam mo nang manggagamot. Ayan, siguro si John the Prophet, ito, faith healer siguro ito. Alam niyo yung mga faith healer, marami sa kanila, no? Hindi ko lang alam kung lahat sila. Kumukonsulta yan sa mga spirito, usually mga masasamang spirito. At mga masasamang spirito, yan yung mga hinulog ng mga anghel dahil nagrebelde sila sa langit. Kaya kayo na bahala kung gusto niyo kumonsulta sa mga albularyo, mga faith healers na kumukonsulta sa mga demonyo, or mga doktor na nag-aral ng mahabang panahon ng siyensya at teknolohiya sa panggagamot. Hindi naman lahat ng mga sinasabi ng mga doktor, mga conventional doctors, ay mapananaligan kasi nagkakamali din naman sila. Ang technology rin, nagbabago-bago rin naman yan yung mga ginagamit nilang mga techniques sa panggagamot ng mga 1950s, 1920s. Nako, matatawa na lang kayo na maiinis kung paano nila ginagamot yung mga sakit ng mga panahon na yon. Pero yung faith healers, well, alam mo yung paghihilot-hilot, meron naman scientific basis yung nagmamasa-masahe sila, alam niyo yung mga ganyan. Pero yung mga bulong-bulong, yung mga tandok-tandok, hahanapin nila sa pamamagitan ng buhok kung nasa nandoon yung rabies virus sa katawan, tapos hihigupin nila. Ay nako, delikado po yun. Ikamamatay niyo po yun kung sa mga faith healers kayo nagtitiwala. Kung ang issue lalo na ay may kinalaman sa rabies, ay nako, ikamamatay niyo po yan. Huwag po kayong pumunta sa albularyo kapag kayo ay kinagat ng aso. Buti na lang, o okay yan kung hindi talaga rabies o wala talagang rabies yung nakakagat sa inyong aso o pusa. Pero kung nagkataon na may rabies yan, sigurado po tepo kayo kapag ka sa faith healer lang kayo magpunta.